Ulang araw mga kabayan. Ito yung video natin ngayon, no. Papakita ko sa inyo yung ating pinunlang talong. Ayan. Konti lang ang tumubo. Tapos tag ano na rito ngayon, tag ulan na. Jang machol. Ayan o. Kakunti lang yung tumubo na ano natin, oh. Talong. Yun pa. Dalawa. Tapos nilagyan ko siya ng ano, doon sa kabilang yon. Dito wala pa ako nailagay. Yung mga walang tubo nilagyan ko ng ano, ito. Okra. Ang okra. Ayan. Tapos nagtabas tayo ng kaunti dito sa may kalabasa. Yan na. Naputol yung dulo ng kalabasa. Ayan o. Sayang, may bunga pa naman. Ayun o. Pero meron pa naman diyan. Ayan. Ang laki na ng bunga na ito. Oh. Ang bilis. Tamang-tama pa na ulan. Wag lang sana magkauod. Nung huling nagtanim ako ng kalabasa eh, pagbukas ko, ang daming uod. Pati yung kay Koreano, ganun din. Kasi na. Kahapon nga pala, naglagay tayo ng ano, fertilizer, synthetic fertilizer. Malinis-linis na yan. Ayun yung upo natin, oh. Tumataas na. Ito, sigarilyas yan, sigarilyas. Yan, oh, nagapang na siya. Tapos ito yung ating ampalaya, pagapang na. Oh, tabasan natin ito ng konti. Yo, yan yan. Basta malinis lang. Pati dito, oh. Kahapon binunutan ko yan ng ano eh, damo. Nawala yung aking mic. Saan kaya napalagay? Ayun, oh. Mga ilang araw na lang, ma-harvest na tayo ng talong. Isa, dalawa, tatlo, apat. Uy, naapakan ko pa, oh. Ating honeydew melon. Tapos yung nag-sosolo natin ano rito, ayan, oh. Naatake ng ano, insekto, ang pumangit eh, oh. Tapos dito, banda rito, yan, nauungusan yung ating ampalaya dito, ah.
Ayan, oh. Pero ma-, umakyat na siya, ayan, oh. Yung ating mamahaling ano, dami na rin bunga. Mamahaling haba, oh. Haba ng bunga na ito, oh. Pang dynamite. Dynamite! Uy, ang dami naman, oh. Honeydew melon, oh. May bulaklak na rin. Paahon na siya, ayan, oh. Pati itong ampalaya. Eh, tanggalin natin to. Yun ang problema natin dito, eh. Hindi tayo basta makatabas. Gawa nga ng nagkalat yung ating tanim. Tapos punta tayo sa baba. Ipakita ko sa inyo yung nangyayari sa kamatis. Pumapangit yung kamatis natin. Tsaka ito, inaasahan kong gumanda eh. Lalong pumangit. Sabi ko, uy, tama-tama, uulan. Hindi na natin kailangan magdilig. Kaya lang, pagpasok ko, ayan oh. Ang pangit. Pumangit siya. Oh, ayan, oh, ubos oh. Pati ito, dito. Yung bandang baba, maganda naman doon sa baba. Tapos ito na yung ating ano, ito pa, oh, pumangit talaga. Lagyan ko ng abono. Ayan oh. Ating sitaw. Bush, sitaw. Ito yung ating ano, ano kaya nangyayari dito? Ayan oh. Ba't kaya nagkakaganito? Ayan oh. Pekas-pekas. Nagkakamantsa. Naputol pa, ayan oh. Kulang sa ano, balag. Ayan, tingnan natin to. Ayan oh, laki pa naman ito oh. Ay, excuse me. Nagkulay black siya. Ito pa oh. Nangyari sa'yo. Ayan oh, daming bunga pa naman oh. Gawa siguro ng ulan. Kaya? Hindi ko alam. Pati dito oh. Sayang to, nagbubunga na rin eh oh. Ay, naputol nga pala to oh. Pero okay lang oh, ang galing oh. Buhay pa rin siya. Ay, nakagat ako lamok. Dami lamok. Ayan, may bunga na rin yan oh. Ayan pa oh, dalawa. Galing. Matibay-tibay lang yung ating okra eh oh. Tapos yung, tapos yung itong ano natin oh, yung dahon ng kamatis, umiikom. Ayan oh. Tapos naninilaw pa. Ang galing ko na nga. Yun. Di kaya epekto ng ulan yan. Ayan oh. Umiikom siya oh. Tapos ang ating ano, pakwan.
Hmm. Bagong simento yung daan, oh. Magawa na naman si Master. Yan, ang kamote ni Palito. Lahat yan, nilagyan ko ng ano, fertilizer. Hmm. Yung ating talbusin. Namumukadkad sa bulaklak, oh. Tapos yung kabila, ang daming bunga, oh. Hmm. Woo. Itong ano, ice, ice baby. Ano ba tawag dyan? Parang pechay, oh. Ayan, oh. Sibuyas na mura natin, oh. Tapos yan, pagka pala dikit-dikit, ang pangit, oh. Lakas kasi ng trip ko, eh. Oh, yan, umulan lang, gumanda na yung ano, oh. Mukhang kulang talaga to sa ano, tubig. Ating taro. Oh, gumanda. Ayun, lettuce dito sa baba, maganda. Dito. Yan, tumutubo na yung ano natin, oh. Nagtanim ulit ako ng, nagtanim ulit ako ng panibagong ano, labanos. Tsaka ayan, oh, kulay violet. Beet. Beet yan, beet. Pero na ano yan, oh, naunang tumubo, oh. Ang galing. Labanos din yan. Yung ating labanos dito, kamusta naman? Ayan, oh, umaangat na siya, oh. Uy. Tamo sa ano. Ayan, oh. Ang dami langgam, oh. Okay lang yan. No problema. Yung paprika ni Palito, oh. Wow. <laughs> Dami na rin bunga. Tapos itong ano niya, cherry tomato. Ayan, oh, nagkulay black din, oh. Oh, nagbo-black din siya. Nagkakabatik-batik. Bakit kaya? Parang gusto kong mag ano eh, mag D I Y. Baking soda, mantika, tsaka sabon. Tapos tubig. Pang spray natin, ayan, oh. Nilagyan ko ng suporta. Di pa nabalik yung may-ari, eh. Nabanat-banat naman siya. Tapos dito yung mga punla natin, ayan, oh. Ayan, oh. Okay na siya. Ayun, namatay lang yung ano no, bulaklak. Tapos ayun naman yung garden niya, oh. Ganda. Diba? Ayun yung lettuce niya. Tapos nakuha niya na yung ano doon, oh. Pechay bagyo niya. Pinalitan niya ng lettuce. Ayan, okra niya, malaki na rin, oh. Ay, okra. Ano pala yan? Ano nga ba yun? Kakaiba yun, ah. Kala Nga talong oh. Laki na na ano niya, mais oh. Yan lang muna at maulan naman ngayon eh. Hmm. Saan kaya napalagay ang aking ano? Mic. Test mic. Nawala. Yan. Ating mini garden. Buhay Korea. Mm-hmm. Yan lang siguro ang ating update sa ngayon mga kabayan. Sa mga mapaparaan sa aming channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Manalo Little Farm po, Buhay Korea, Buhay Probinsya. Bye!